Welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum para naman po sa isang uh, very useful video na makakatulong po sa inyo. So kapag nasa ibang bansa ka, ang pagsunod po sa kanilang batas, katulad po dito sa Japan, at ang pagiging good citizen is the very uh, best way po para uh, manirahan ng tahimik at mapayapa araw-araw po. Pero may, uh, meron mga instances po na kahit anong gawin mong pagsunod sa mga batas and uh, rules and regulation po nila, ay maaring mahuli ka din ng mga pulis kung hindi kayo uh, lubusang mag-iingat. So ano itong mga instances na ito na madalas ikahuli po ng mga tao, kasama na po na mga kababayan natin na wala pong kaalam-alam dito. So yan po ang gusto ko pong share sa inyo sa video nito dahil sa actual itong nangyayari dito po sa Japan. So kung nais nyo pong maiwasan ang mga ganitong cases na maaari pong ikahuli din ninyo, panoorin nyo po ang video nito until the end para po maging aware po kayo. So number one in the list na madalas po sa mga news din na uh, dito sa Japan na lumalabas kung saan marami po ang nahuli ay ang pagbebenta po ng, sa ng sarili ng bank account. So meron pong batas dito sa Japan kung saan uh, pinagbabawal po nila ang pagbenta ng bank account at ito ay uh, punishable by law nila. Subalit marami pong mga taong nag-alok na bumili ng bank account kap- kapalit po ang malaking halaga. So marami po ang ganitong nag-offer ng services, lalo na ang mga Vietnamese po at iba pang uh, mga foreigner. And they are always doing it sa mga uh, S N S community po. At ang mga usual din na nagbebenta ay ang mga baguhan po dito sa Japan, mga trainee at mga S S W visa holder, at lalo na yung mga pauwi na or palabas na po ng Japan. Kung bakit binibili ng mga ito, ng mga taong ito doing illegal thing ay dahil nga po sa ginagamit nila ito sa mga scam activity nila. So dito nila madalas ipapasok ang pera mula po sa mga nabiktima nilang uh, tao upang maging safe sila dahil nga hindi nakaka, hindi po nakapangalan sa kanila yung bank account. So kung nandito po kayo sa Japan at nalaman ng mga pulis na ginamit po yung bank account nyo sa money transaction, sa anumang illegal activity, unang-unang uh, kayo po ang huhulihin nila dahil sa nakapangalan nga po sa inyo ang bank account. At hindi magiging excuse po para sa kanila yung pagiging inosente ninyo kahit na ibinenta nyo lamang po ang bank account nyo dahil sa bawal nga po ito dito sa Japan. Sa mga pauwi naman na kaya, kaya po ibinenta nila ang kanilang bank account, uh, once na na-trace din niya ng mga pulis at nalamang wala na kayo dito sa Japan at nakalabas na po, maaring mablock na po kayo sa immigration, sa Japan Immigration, at hindi na po kayo makapasok ng Japan uh, sa next visa application po ninyo.
So sa ngayon, meron mga bangko tulad po ng Japan uh, Post Bank na may ginagawang confirmation kung uh, valid pa ang visa ng mga foreigner na meron pong bank account po sa kanila. So once na hindi nyo na po na-renew ang validity ng visa ninyo sa system po nila, so automatic po na mala-lock ang bank account ninyo at hindi nyo na po ito magagamit kahit na gusto nyo pang uh, i-withdraw yung perang natitira sa bank account po ninyo. So meron na din tayo mga kababayan na nahuli sa case na ito. So mag-iingat po kayo at wag na wag po ninyong ibebenta ang anumang bank account ninyo. So isauli o ipa-close nyo na lamang po ang bank account nyo kung kayo po ay lalabas at uuwi na. Okay? So uwi na po galing po dito sa Japan. So the next one is yung pagbebenta naman po o pagpapagamit ng phone sa ibang tao na nakaregister po sa inyong uh, personal identity. So this one is ilang beses ko na din pong uh, nabanggit sa mga previous video ko po dahil uh, dito po maraming uh, scammer ang gumagawa po nito. So kapag ginawa ninyo ito, siguro iisipin nyo na, na kayo ang uh, biktima dahil sa na-scam nga po kayo. Pero ang hindi nyo alam, malaki din po ang possibility na mahu- na hulihin po kayo ng mga pulis. So, maaaring gawin ito ng mga pulis kapag ang phone na ibinenta ninyo or ibinigay po sa ibang tao, uh, kapalit po ng malaking pera na natanggap po ninyo, ay ginamit po nila sa mga illegal na gawain tulad ng mga sagi or scam po. So, pag nakuha na ng mga pulis ang phone number na yan, kanila pong sisiyasatin agad yan. Mag-i-inquire sila sa mga cellphone company para po matrace nila ang call log at malaman kung sino ang nagmamay-ari ng phone number. Then kapag napag nalaman ng mga pulis na at nakuha na po nila ang information ninyo, madali na nila po kayong madadampot. So iwasan po ninyong ibigay sa ibang tao ang phone ninyo na nakaregister po sa pangalan ninyo kahit na alokin pa nila kayo ng malaking halaga. Dahil in the end po, hindi lang kayo ang magiging biktima ng scammer, maaaring mahuli din po kayo ng mga pulis. Okay? So yan po yung, uh, ito po yung related sa mga phone registration scam po. So tandaan nyo po lagi. Then the next one po ay ang pagtanggap po naman ng mga package mula po sa mga nakilala lang po natin sa mga S N S community sa online po, no? So ito po ay isa ding uh, delikadong gawain at meron na pong mga kababayan natin dito sa Japan ang nahuli din po uh, related sa case na ito. So isa sa gawain ng mga drug trafficker ay makakita po ng isang taong maloloko nila online. So after na makuha po nila yung uh, loob nito at mapalapit po sa kanila, minsan ay papakiusapan nila itong tanggapin ang kanilang ipapadalang bagahe with uh, yon, uh, financial support or kabayaran po. Ang hindi nyo po alam ay madalas nalalagyan po nila ito ng droga at kapag ito ay naharang ng custom, kanila agad po itong i-report sa mga pulis dito sa Japan.
So now, ang mga pulis naman po after na ma-identify nila na talagang droga ang laman ng package, papalitan nila ang laman nito at meron silang ginagawang operation. So papadalayo, papadaluyin lang po nila yan, yung bagahe, na parang wala pong nangyari, subalit uh, susundan nila yan. Hihintayin lang nila kung sino yung taong tatanggap nito or magpipick up. Then kapag nag-sign na kayo dun sa documents ng uh, delivery man po or service man, that is their signal para damputin na po kayo at hulihin. So wala kayong kaalam-alam kung bakit kayo hinuli ng mga pulis dahil lang sa pagkuha nyo ng package mula sa taong hindi naman kakilala. So para di maging biktima sa mga ganitong cases po, wag na wag po kayong tatanggap basta ng uh, bagahe or uh, package na dumarating po sa inyo or address po ninyo na hindi nyo alam kung kanino po galing or wala kayong uh, anumang idea kung kanino man ito nagmula. So kung di nyo po alam ang sender o address na pinagmulan po niya, huwag nyo po tanggapin ang package na na-deliver po sa inyo. Okay? So mag-iingat din po kayo sa case na ito. The next po is yung uh, dumadami po sa ngayon ay ang mga pasabay bagahe na services po. So marami kayong uh, makikita mga ganitong klaseng offer na service sa Facebook at ang iba po ay sa ibang uh, S N S community. At mukhang maraming mga kababayan natin, lalo na yung mga baguhan po dito sa Japan, ang hindi nalalaman kung gaano kadelikado ito. Kung wala po kayong knowledge tungkol po dito, I recommend na uh, mag-search kayo sa internet para malaman nyo kung ilang mga kababayan na nating O F W ang natulan ng death penalty at iba naman ay waiting for the execution ng dahil po sa pagdala lang ng bagahe na hindi po sa kanila. So kapag ang dala nyong bagahe na hindi nyo po alam kung ano ang laman ay merong droga at ito ay nakuha po sa bansang uh, pinasukan ninyo, hindi lamang dito po sa Japan, for sure na huhulihin po kayo ng mga pulis at kung ang bansa na pinasukan nyo ay merong death penalty para sa mga drug trafficker, it will be the end of the line po para sa inyo dahil kahit anong excuse ang gagawin nyo at sasabihin nyo lang na wala kayong alam, inosente po kayo, wala ding maniniwala sa inyo dahil it's your responsibility na alamin po ang laman ng dinadala nyong bagahe sa isang bansa na papasukan po ninyo. So sa ngayon, nauuso na ang mga pag-tour-tour po, ang uh, pag-travel sa iba't ibang bansa at madami na po tayong mga kababayan ang nakakapag-travel. Kaya meron na ding mga nag-o-offer ng mga free travel po kapalit ang mga ganitong service po. Kaya uh, mag-ingat po kayo. Be sure na lagi nyong alam kung ano ang nasa loob ng bagahe na dinadala po ninyo. At ang pinaka-safest uh, way po ay huwag magdala ng mga bagahe na pasabay lang kahit na mula pa sa inyong kakilala. Da, uh, so dalhin nyo lamang po yung kaya, kayo po mismo ang nag-ayos ng, ba- ng bagahe po. So yan po, mag-iingat po kayo sa mga ganitong cases po dahil napakadelikado po ang mga ganitong uh, klaseng services na ino-offer ngayon sa mga online community. Okay?
Then the last one po ay ang pagtulong po sa mga overstayer dito po sa Japan. So ang Japan government ay meron pong pinapataw na penalty laban po sa mga taong tumutulong sa mga overstayer or mga illegal migrant po. At marami na pong uh, nababalita sa mga news related po dito. Uh, kasama na din po ang mga ilang kababayan natin na nahuli rin po. So sa ngayon, meron pong more than uh, five thousand tayong mga kababayan na overstayer dito sa Japan. Alam ko pong hindi masamang tumulong, lalo na po yung mga kababa, mga, lalo na po yung mga kababayan po natin. Ang gusto ko lang pong ipabatid uh, dito po is dapat na malaman nyo din kung ano ang magiging consequence at dapat na ready po kayo in case na pati kayo ay mahuli ng mga pulis, lalo na kung ang taong tinulungan nyo ay nasabit sa mga crime incident po. So once kasi na uh, mahuli ng mga pulis ang isang overstayer dito sa band, dito po sa Japan, they will investigate it sa local na presinto kung saan po siya nahuli. So they will ask po many things po, lalo na yung mga dinaanan niya, tinirahan at iba pa during sa period na pagiging overstayer, overstayer niya, stayer niya po dito po sa Japan. So isa po sa pinaka most common na hinuhuli ng mga pulis ay ang mga taong nagbibigay po ng trabaho sa isang overstayer or walang kaukulang working permit. Kasi bilang employer po, it's your duty kasi na i-check ang kanilang visa status po bago nyo po sila employ. Doon yung iba po ay yung pagpapahiram ng sasakyan, then yung pagpapahiram po ng Kenko Hoken or health insurance card. So ang mga ganitong cases po ay nahuhuli din po at nag, uh, nagbibigay tulong po uh, yung mga tao at ilang, ilang pang uh, tao yung nga na nagbibigay din po ng tulong sa kanila. So mag-iingat po kayo. So yan po ang mga common activity na maaari pong uh, mahuli po kayo dito sa Japan na wala po kayong kaalam-alam. So bilang countermeasure lamang po para di kayo maging biktima din, una, wag na wag po ipagamit ang inyong mga documents or anumang bagay na nakapangalan po sa inyong personal identification dahil po sa kayo ang maaaring managot dito. Then second, ang pagiging inosente at walang alam ay hindi po tinatanggap na excuse para mapawalang sala po kayo uh, ng mga pulis at pagdating po na halimbawa umabot na po kayo sa korte. Laging uh, merong kaakibat na parusa po yan. So uh, kayo po ang responsable sa mga bagay na ginagawa po ninyo at dapat nyo rin po ang haharapin ang anumang magiging consequence nito. Then last po, lagi mag-ingat at gamitin po ang ating mga common sense po. Hindi kinakailangan maging matalino ka para ma- uh, maiwasan pong uh, sumabit sa mga ganitong cases. Ang pagkakaroon lang po ng common sense po ay malaki na po ang magagawa para sa inyong kaligtasan.
So that's it po. I hope na nagsilbing aral na po ito uh, sa inyo para maiwasan ang anumang trouble. Uh, tandaan po natin na nagbabago po ang panahon at nagiging mautak din po ang mga manloloko, mga scammer po, uh, yung mga taong gumagawa ng illegal na bagay. So share this video po para sa mga kaibigan or kakilala nyo dito po sa Japan o sa anumang bansa na naninirahang uh, kababayan po natin para maging aware po din sila dahil sa hindi lamang ito dito sa Japan nangyayari, kundi maging sa ibang bansa po. So thank you po sa panonood at pakikinig po.